Are, ang laman ng aming freezer. Malaman nga. Hindi naman alam kung anong luluto eh. Nipaan eh. Anong gusto mo lutuin mo? Oh, may tilapia pa rin. Tilapia. Bangus. Ayan.
Yan na lang.
Hmm. Ikaw na magdesisyon.
Yan na lang kaldereta.
Ha?
Kalder kaldereta.
Karereta? Gusto mong karereta? Oh, sige. Karereta ang gusto mo hindi. Karereta ang lulutuin ko.
Ma mailagay.
At dahil frozen na rin aking kambing, eh siya, hindi aking munang ibababad ng kaunseng. Aking medyo papipino-pinuhin at talagang ay malalaki ang tilad. Aray mga kabayan, okay magkakaldereta na naman. Ay are, parehas lang naman timpla ang aking gagawin din eh.
Matatakam ka talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito. Masarap, malasa kapag natikman, mapapawaw sa video pala.
Eh, mamarinate ko lang ng kaunting oras.
Kahit pa sa handaan.
At palalambutin ko na mamaya.
Ako si Uno, pinasarap, lutong kayo'y matatakam. Manood, tignan ang kanyang diskarte. Mas pinasarap ang pagkadali. Talagang kayo'y mapapawaw. Pinasarap, lalo't may sabaw. Pamilya ang laging inspirasyon. Maging masaya anumang sitwasyon. Sila ang lakas sa araw-araw. Sila ang kasama anumang problema. Sa paglutong may pagmamahal, lalo pagkasama ang pamilya. Ako si Uno, sa pagluto kayo ay matututo. Pinoy na panlasa, mas pinasarap. Natural lang at simple ang mga sangkap. Huwag ka nang maghanap ng iba. Paglutong Pinoy, ako si Uno talaga, talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito. Masarap, malasa kapag natikman, mapapawaw sa video pa lang. Mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan. Ako si Uno, pinasarap, lutong kayo'y matatakam. Sa kanyang pagluto at mga video, kasama ang pamilya na laging nandito. Sa kanyang mga vlog, marami kayong luto na malalaman. Mga putahing kakaiba at matatakam ka talaga. Sigurado na sa luto niya ay talagang gugutumin ka. Masayang mga bonding kasama ang pamilya. Sa pagluto ay sama-sama. Umulan man kahit umaraw, salo-salo sa isang lamesa. Basta buo ang pamilya, sa pagluto laging masaya. Pinasarap ang bawat oras, pamilya ay maligaya.
Ka talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito. Masarap, malasa kapag natikman, mapapawaw sa video pala. Mga lutong Pinoy at lutong bahay, o kahit pa sa handaan. Ako si Uno, Pinas sarap, luto kayo'y matatakam ka talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito. Masarap, malasa kapag natikman, mapapawaw sa video pala. Mga lutong Pinoy at lutong bahay, o kahit pa sa handaan. Ako si Uno, Pinas sarap, luto kayo'y matatakam.
Tikman natin na naman ang aking kalderetang magaling. Oh.
Lambot.
Mm-hmm. Lasang gas.
Lasang gas.
Mm-hmm.
Nasa mga tiyan.
Lasang gas. Hmm. Kuha mo akong berdot. Hap.
Sarap.
Iba talaga pag kambing? Pag baka ang ginawa mo ganito, hindi mo mapalasa ng ganito eh.